So ayan mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre welcome back dito sa channel ko. So dito ako dumaan sa kabilang side ng aking isdaan para ma-check ko yung mga mollies natin. Sa dalawang araw na hindi ako dito nakauwi, hindi ako nakauwi. So parang okay pa naman yung kanilang sitwasyon. Tsaka fresh na fresh yung tubig nila. Ayan, nakikita nyo, clear na clear yung tubig nila. So marami ng mga fry dito. Ayan, oh, ang lalaki na. So pwede na ilagay sa grow out. So ayan, for today's video mga pre ay medyo mabilis lang yung vlog natin na to kasi kukuha lang ako dito ng mga guppies na isa-stock natin sa bagong aquarium na pinagawa natin para sa ating fish store. So kukuha lang ako dito ng tatlong strain ng ating mga guppy. So dito Dumbo Ear, yung mga female nandito, yung EBM nandun, tsaka yung Japan Blue Gold Double Sword. So dito tayo magsimula sa ating Dumbo Ear Mosaic na male section. So mabilis lang to mga pre, kukuha lang ako ng siguro mga 10 pieces lang na i-display natin sa shop. So kasi hapon na, dahil nagmula pa ako dun sa Barangay Bagakay, nag-deliver tayo ng isda sa mga suki natin sa Carlos Lopez National High School. So shout out sa taga Carlos Lopez National High School. Ayun. So nag-decide na lang ako na dumiretso na dito para kumuha ng stock kasi nasa 3 days na yata yung tubig natin doon sa shop. So mamimili tayo dito ng halos going to adult na para mas maganda tsaka attractive sa ating aquarium. Yun. So napakaraming stock dito mga pre. Siguro yung male natin umabot na to ng mga 200 pieces o 150 siguro o 200 pieces. Marami na. Yung female natin halos kayang parisan ng trayo yung mga male natin. Pero sa mga buyer natin dyan, no, na gustong mag-avail, so i-PM nyo lang ako. So yun mga pre, ito na yung nakuha nating Dumbo Ear Mosaic. So 10 pieces lang yung kinuha natin. Tapos makuha tayo dito mga pre ng female. So update ko kayo mamaya. At yun na nga mga pre, ito na yung mga female na nakuha natin na dadalhin sa ating fish store. So 10 pieces rin to. So yung pagbenta natin ng mga Dumbo Ear Mosaic natin ay by pair. So marami tayong mga female dito.
So yung isusunod natin mga pre ay yung EBM natin. So ito yung mga EBM natin. Ayan sila oh. Magaganda na yung mga katawan ng mga males natin. So pwede nang i-out sa market. So tara, manguha tayo. Let's go! So ayun mga pre, ito na yung nakuha natin na EBM na male. So ayan, tingnan nyo naman, ang gaganda ng katawan nila. So ayan, marami tayong stock ng mga male na EBM dito. So dito, kukuha din tayo ng female na EBM natin. So ito muna ay ipapak natin. So lalagay natin sa plastic para makita nyo. Tapos manguha na rin ako ng female. Yun na nga mga pre, ito na yung male na EBM natin. So 10 pieces lang to yung kinuha natin. So dun, kuha tayo ng mga female. So napakaraming female dito mga pre. Kaso yung iba hindi pa marketable size. So let's go! So ayun mga pre, ito na yung female na EBM na nakuha natin. So parang rebis ko lang, laging may pasobrang isa. So 11 pieces. So kakaiba pa yung pasobra natin. Pero hayaan nyo na. So ipapak natin to mga pre. So ayun mga pre, ito na yung pinakalas na strain, yung ating Japan Blue Gold Double Sword. So may order tayo nito, bound to Roxas City. So kukunin natin lahat ng marketable size na female at male ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So tingnan nyo mga pre, yung female ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So halo to yung first batch natin at saka second batch. So meron talagang malalaki dito. So pasensya na kayo, wala tayo taghawak ng camera. So ayan, tingnan nyo. So yung first batch ay talagang malaki sa second batch, pero okay lang yan.
So ipapak natin to mamaya mga pre. So pipiliin ko lang yung magaganda yung katawan. So yung iba pregnant na. Ito yung ship natin going to Roxas City. So maraming maraming salamat sa pagsuporta at pagtitiwala. So ayun mga pre, ito na. Konti na lang yung natira sa net natin na dadalhin natin sa fish store upang i-quarantine natin para ready ready sila para sa shipment. So para maiwasan natin yung casualty, para yung customer natin ay hindi naman malugi sa ipapaship natin. So dapat nasa A1 condition lahat ng mga guppy na isend natin sa ating customer. So ito na lahat yung mga female na marketable size. So grabe yung dalawang laki. So pregnant na yan mga pre. So pwede na yung i-breed kung gusto niyang paramihin yung strain na to. So ipapak ko lang mga pre. Let's go! So ayun mga pre, dito naman tayo. Kukuha tayo ng male na Japan Blue Gold Double Sword. So yung mga male dito mga pre ay more on first batch at ay hindi, second batch tsaka third batch na to. So ito na mga pre, yung mga male na nakuha natin. Iniwan ko yung 6 na male kasi medyo maliit-liit pa. So ito na sila. So ipapak ko lang to mga pre at babalik tayo sa fish store. So ayun mga pre, ito na. Napako na lahat. So inabutan na tayo ng dilim. So papalapit na yung dilim. Kaya kailangan nating umuwi. So ayun mga pre, mamaya i-update ko kayo pagdating sa fish store. So samahan nyo ako mga pre. Let's go! So ayun mga pre, bago tayo magpatuloy sa ating video, so please save the date. So darating na November 25 to 26, 2023 sa Barangay Katilingban, Molo, front of Molo Plaza. So gaganapin ang first Iloilo Flair Festival Betta and Guppy Show ng Team Black Pantat at United Iloilo Guppy Enthusiast. So sa mga interesadong sumali, mag-support o mag-sponsor sa darating na event, so please contact nyo ang contact number na to, 0946-0829-588, o di kaya i-PM nyo si Sir Christian Hussein Bruce sa kanyang Facebook account. So ayun mga pre, nandito na tayo sa fish store at acclimation time muna. So i-acclimate muna natin yung mga guppies natin para hindi sila manibago sa temperatura ng tubig dito sa loob ng fish store. Kasi doon sa labas ay magkaiba yung temperatura ng tubig tsaka dito sa loob. So ayun mga pre, ito yung sinasabi ko kaninang apat na tank na pinagawa natin. So may sukat tong 12 by 12 by 12. So apat lang yung nilagay natin kasi yung guppy natin ay apat lang naman na strain. So ilalagay natin dito every strain para naman na yung mga customer natin ay may pagpilian. So dito natin yan ilalagay mamaya mga pre at para i-condition natin yung mga beta na i-ship natin sa Sunday. So abangan nyo. Di ko alam kung mabibideo natin yon. So ayun mga pre, acclimation times up. So yung mga guppies natin na ilalagay natin dun sa mga tank na to ay ilalagay natin sa show tank. So ipapakita ko montage sa inyo. Let's go! Yung mga guppies natin sa kanilang mga tank. So ito yung tank ng ating Dumbo Ear Mosaic. Ayan. So mixed male and female yung nilagay ko dito. Kasi apat lang yung lalagyan natin. So ayan, tingnan nyo naman ang liliksi at di sila nanibago. So ito yung mga EBM natin. So available na yung trio. Ay hindi, pair pala. So pair lang yung ibibenta natin dito sa shop. So by pair lang tayo kasi yung ratio ng male and female natin ay halos magkapareho sa ngayon. So ito yung Japan Blue Gold Double Sword natin. Ayan. So ito yung i-condition natin para sa shipment natin sa Sunday. Bound to Roxas City. Ayan.
So yung isa, lalagyan natin yan ng Platinum King muli natin. So ayun mga pre, ito lamang yung may update ko sa inyo. So siya nga pala, maraming salamat sa kaibigan natin si Tres Moriones Vlog sa pag-sponsor ng ating sticker. Ayan. So maraming maraming salamat. So ayun mga pre, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa channel ko. Siyempre sa mga kakasubscribe pa lang, so welcome sa channel ko. Siyempre mga pre, huwag kalimutang i-click yung subscribe button, pati notification bell, at siyempre i-like at i-share nyo yung video kapag nagustuhan nyo. So ayun mga pre, hanggang sa muling video. So maraming salamat. God bless us all and bye-bye.